Suportado ng Department of Budget and Management o D B M ang pahayag ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na ayaw niyang mag-iwan ang kanyang administrasyon ng utang sa mga susunod na henerasyon. Ayon po sa D B M, prioridad sa twenty twenty-four national budget ang pagkakaroon ng responsableng debt management habang sumusuporta sa post-pandemic recovery ng bansa. Paliwanag ni Budget Secretary Amenah Pangandaman, lumobo sa higit seven percent ang budget deficit ng bansa sa kalagitnaan ng COVID nineteen pandemic. Ngunit, unti-unti na itong naibsan at target na maibaba pa ito sa three percent sa twenty twenty-eight. Kung maibaba pa aniya ang deficit, babawasan din ang pangungutang ng Pilipinas. Samantala, nilinaw naman ng D B M na ang unprogrammed funds ng twenty twenty-four national budget ay standby appropriations na mahalaga para matugunan ng gobyerno ang mga hindi inaasahang pangyayari. Pagtitiyak pa ng ahensya, may sapat na safeguard ang naturang pondo para maiwasan ang un- unconstitutional spending.